At hindi hindi namin yan, hindi hindi namin yan isusuko. Alam ng taong bayan na itong lahat ng ginagawa nila ay illegal at wala na sa batas. Itong gobyernong ito ay isa ng lawless government sa pangunguna ni B B M, sa pangunguna ni Junior Marcos. At alam namin ang lahat ng mga kapulisan dito ay tanging biktima lamang sila ng isang namumuno na isang greed sa kapangyarihan at personal interest lamang ang iniisip para sa kanyang sarili. At alam namin at naniniwala kami na kung hindi man namin makuha ang hustisya dito sa lupa, mayroong hustisya sa langit na magbibigay sa amin at isang araw ay magliligtas sa amin mula sa pang-aapi at pang-aabuso at opresyon na ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. Yun lamang po, at sana sa mga kapulisan namin na nandito ngayon, alam ninyo na mali na ang mga sinusunod ninyo. Once and for all, sana sir, mga sir, ay manindigan din po kayo dahil ang inyong panata ay hindi po sa mga opisyal ng gobyerno. Ang panata po ninyo ay nasa katulad namin ng mga mamamayan na walang laban po sa mga pang-aabuso na katulad nito. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.